Hello guys! Nakakita na rin ba kayo ng ganitong klaseng pambomba ng tubig? Maaga kaming nagising kanina, pero walang tubig na bumubuhos sa gripo namin. May tumama raw kasing equipment doon sa tubo ng tubig sa ginagawang kalsada malapit dito sa amin. Maraming mga barangay tuloy ang walang tubig ngayon. Mabuti na lang naririto pa rin yung bombahan ng tubig nila lolo at lola. Matagal-tagal na rin tong hindi ginagamit dito, kaya sana ma-activate ko ito. Para ma-activate raw ito ay kinakailangan mo muna itong buhusan ng isang tabo ng tubig. Saka mo kinakailangang itaas baba itong handle para umakyat yung tubig mula sa ilalim. Teka, mukhang kinulang yata ako ng tubig. Ayan, nalagyan ko na. Sana naman umakyat na yung tubig mula sa ilalim at marami pa kaming mga maliligo. Dapat raw tuloy-tuloy lang yung pagbomba ko ng tubig. Ayan na guys, umakyat na yung tubig. Hindi ko inaasahan na napakalinaw pala nito. O siya, kailangan ko pang punuin tong timba ng tubig. Huwag nyo nga palang kalilimutan na i-follow ako ha, para updated kayo lagi sa mga susunod ko pang mga videos. Ito ang inyong Bicolanong Hardinero PlanKoya.